Right, mga kamukil, magandang hapon. So yan, update tayo sa project mga kamukil, no? At may sasagutin tayong katanungan, no? Kung saan ba talaga makakatipid? Concrete ba o itong concrete slab ba o itong phenolic board o marine plywood yung gamitin o paisang board, kahit anong mga kamukil, no? Basta sa tingin nyo na komportable kayo na yun yung i-flooring sa second floor nyo, no? Kung may budget naman kayo sa slab, floor slab, pwede rin mag floor slab kayo, no? So ito mga kamukil, isa lamang po itong alternatibong pamamaraan upang makamit mo ang iyong gustong second floor sa hindi gaano kalakihan yung gastos, no? Right? So pakita natin. So ito na mga kamukil yung kabuuan ng flooring ng trinabaho namin dito, natapos na siya. Marumi pa siya mga kamukil, yung paglinis nito, isahan na kapag nagawa ko na lahat ng mga kwarto, tapos na dito sa taas. So isahan na yung paglinis nito, no? Para lalabas yung kintab niya. And then, dyan banda mga kamukil, umpisa na kami nagdubululing, no? Sa labas, tapos na lahat ng paglagay ng cladding, no? And then yung pinaka ano ko na lang dito, sa part na to, sa tatlong kwarto na to, yung tatlong bintana na yan, may aircon yan. Kaya kung napapansin nyo, may mga linya tayong nakaabang, no? Lalagyan yan yung circuit breaker. So, bawat aircon may circuit breaker tayong ilalagay. So, dyan siya malalagay kasi nandyan din yung aircon sa taas ng bintana. Dyan natin ilalagay yung mga aircon. So, bali tatlong aircon. So, dito pa lang yung, dito na lang hindi ko natatapos. Pero panghuli ko na lang yan mga kamukil kasi mag-pre-frame pa ako ng para sa aircon. So, yung tratrabahuin ko bukas, ito. Pag partition, pag layout nitong kwarto, apat na kwarto yung gagawin natin dito sa labas, sa second floor. So abangan nyo rin mga kamukil kung paano mag-layout ng kwarto, no? Kapag ka mga ganito, lalo na tubular. So, abangan nyo rin, papaabot din natin yan. Right? Sa banda rito mga kamukil, dito ko pinaumpisa na pinadubululingan. So sa likod niyan mga kamukil, yung dubululing na yan na hardiflex na 4.5 yung kapal, may insulation tayong nilalagay dyan na two-sided, no? Yan. Ibig sabihin ng two-sided mga kamukil, o two-piece na tinatawag nila. Bawat side po may silver na nakalagay yan. So kaya two-sided yung tawag dito sa amin, no? So yan. Dito ko siya pinauna na dinubululingan kasi bukas mga kamukil, tratrabuhin ko tong partition dito para isusunod sa pag anong tawag nito? Pag double luling, no? Pagtap-tap ng hardiflex upang maumpisahan ko na sa paggawa itong design dito sa kisame, sa pinaka sala nila sir dito, no? Iba din yun doon sa balcony nila. So kaya dito ako nag-umpisa na mag-double luling. So tandaan mga kamukil, depende na yan sa inyo. Ito, first time ko itong tinira na bahay na sa double luling, pinalagyan ng insulation. Yan, pinalagyan ng foam insulation. Kaya medyo matagal siya kasi isi-sit up pa natin yung foam insulation tapos tatakpan na naman natin ng Hardiflex, no? Pero sa mga project ko, previous na mga project ko mga kamukil, lahat yun, walang foam insulation na nilalagay dito sa walling. Naglagay lang kami ng foam insulation doon na sa pinakabubong, no? Ito may foam insulation kaya medyo matagal. And then, take note mga kamukil, itong smart board na gamit namin, ano din to, no? Heat protection din to, no? Hindi masyadong tinatablan to ng init. Kaya okay lang na maglagay kayo ng, ay hindi kayo maglagay ng insulation, okay din na maglagay kayo ng insulation. So nasa sa inyo na yan, no? Right? So papunta na dito yung aming pagdubululing bukas. Hindi ako bukas dito. Magli-layout ako ng kwarto para yung kapatid ko na yung bahala dito. Pag na-layout ko na yung kwarto, siya na lahat ng magtatap-tap ng double walling. Siya na lahat. Kasi lipat ako dun sa pinakababa. Right? So yung flooring natin, maraming nagtatanong, saan daw makakatipid. So mas nakakatipid kayo dito. Yan, kung napapansin nyo, maraming uri po na pwede natin gamitin na gamitin natin pang flooring. Ito, phenolic board to. At subok ko na to mga kamungkil, no? Hindi lang isang bahay, hindi lang limang bahay. Nasa marami ng bahay yung ginawan ko ng ganito, na ganito yung flooring, no? Lahat ng mga project ko, ganito na lahat simula nung nagtrabaho ako ng second floor na yari sa tubular, mga mita lahat. So lahat ng project ko ganito na. Kasi siguro nakakasave sila dito, nakakasave. So yan yung habol nila. So saan ba tayo una nakakasave? Una pa lang, pag mag-slab tayo mga kamukil, sa formworks pa lang, mga scaffold pa lang, wala na tayo. Laki na ng gastusin, no? Ito mga kamukil, itong CR dito. Ito, maliit lang itong CR na to. Pero yung formworks na ginagamit namin dito, ang gastos na. Pati dun sa balcony. So ganun po kagastos yung floor slab. Kung sa patibayay naman mga kamukil, siyempre alam naman natin matibay talaga yung slab, no? So depende na yan sa inyo. Kung tamang-tama lang yung budget nyo at gusto nyo talagang second floor yung bahay nyo, so pwede itong ganitong pagka-estilo yung gagawin nyo. Right? So 100% na makakatipid kayo dito. And then kung sasabihin nyo, hindi magtatagal to. So yung warranty nito mga kamukil, 15 years to 20 years itong flooring na to. Sulit na siguro yung gastos mo, no? So yung mga nagawa ko pinakatagal mga kamukil, nasa mga 8 years na siya, no? Ngayon na taon, 8 years na yung pinakauna kong gawang bahay na ganito. Nasa 8 years na yung flooring niya. So para mga kamukil, napakaganda pa at napakatibay pa, no? Ang kagandahan kasi dito mga kamukil, kapag makita natin na Medyo bulok na siya, pwede na natin tanggalin, palitan naman ng bago. So ganun lang. So pagtanggal nito mga kamukil, may mga screw to, black screw yan, kung napapansin nyo. So gamitan nyo ng screw yan, tanggalin nyo, tapos palitan nyo naman ng bago. Ayan. Kung napapansin nyo naman may sira na yung tubular nyo sa baba, makikita nyo pagbaklas nyo dito sa flooring, palitan nyo. Pwede siyang palitan, no? So ganun lang, hindi kagaya sa slab mga kamukil, hindi natin makikita kung matibay pa ba yung slab natin sa katagalan, no? Kahit na slab mga kamukil, kinakailangan pa rin niyang renovate pagdating ng panahon, no? Sa sobrang tagal na ng panahon. So kaya pari-pareho lang yung kung tutuusin, mas nakakalamang tayo dito kasi kapag aabot na siya ng 15 years, 20 years, pwede natin baklasin itong mga flooring, silipin natin yung mga bakal sa baba kung okay pa ba, wala pa bang nangyari, wala pa bang mga butas, wala pa bang kalawang, hindi pa ba tadtad ng kalawang. So makikita natin siya mga kamukil pagdating ng 15 years to 20 years. Yun yung gagawin nyo, no? So napakatagal na panahon pa yun mga kamukil. Baklasin nyo lang itong flooring, tingnan nyo kung alanganin na kayo kasi matagal na siya. So ganun yung gagawin nyo. So pangalawa, nakakatipid mga kamukil sa bakal, no? Kapag nag-slab tayo, tadtad yan ng bakal, lalo na pag two slab yung gagawin natin. So napakaraming bakal na magagastos. And then pangatlo, buhangin, simento. So and then higit sa lahat mga kamukil, manpower. Doon ka matatama, ano, sa kapag mag-i-slab ka. And then hindi mo pa masusure na magkakaroon siya ng cracking. So marami pang proseso. Bili na naman ng ano tawag nito, flexiban, no? Waterproofing. So maraming proseso kapag nag-slab tayo, kapag hindi maayos, hindi inaayos sa paggawa, lalo na't madalian, no? So sa ganitong pamamaraan mga kamukil, alternatibong pamamaraan to na kung kukunti lang yung budget mo, gusto mo talaga magpa second floor, so pwede dito. So kung napapansin nyo lahat, metal stud, tubular yung gamit natin lahat, no? Na GI. GI yung gagamitin natin para iwas kalawang tayo. So yung pra-primer lang dito, yung mga inispatan lang. Yan mga kamukil dito na side, hindi ko pa yan pinatira kasi pra-primeran pa yan lahat ng mga iniispatan. So dito naka-primer na yan lahat, kung napapansin nyo, wala na tayong makikitang kalawang dito na part, pa? Kasi naka-primer na yan lahat. So dito muna yung pinauna ko. Yan, palibot na yan bukas. So kung napapansin nyo yung double walling natin mga kamukil, unti-unti na siyang gumanda. Yan. So pwede na natin hindi siya kulayan. Right? So ngayon mga kamukil, pangalawang makakatipid tayo dito, silipin natin mamaya sa labas, no? Ang concrete kasi mga kamukil, pag-file nyo, kung walling nyo ay konkreto, kailangan nyo pang kulayan yan. So, bumili kayo ng pintura and then every 2 years mga kamukil, kailangan nyo magpalit ng pintura. Kailangan nyo magpalit ng pintura every 2 years kapag konkreto yan. Lalo na't hindi maganda, hindi pa maaabutan niya ng 2 years kapag hindi maganda yung pagkayari sa pintura, magpapalit na naman kayo, no? So ganun po ano yung konkreto, gastos at anong tawag nito? Ano yun? Na Anong tawag dyan? Yung baga may maintenance, no? Pagdating ng araw yung konkreto kasi kailangan nating ipintura yan. So silipin natin sa labas mga kamukil.